Sa atin, ano ito, ito lang talaga yun.
Sa kapitbahay na po yan.
Ito, sa inyo ba ito?
Dito lang po sa dito lang po, sir.
Ano? Kapit bahay na?
Ito ba nang gawin?
Sa kapitbahay na po ito, sir.
Sino kayo dito? Kapag naglinis dyan, ayan, oh. Maglinis din, ha? Maglinis din.
Parang outpost lang.
So, so, so. Eh, sinong mabalik outpost lang?
Outpost lang sir. Pero pinakonti itong P C P.
Sir.
P C P na ang tawag nila dito.
Isipin na rin.
Meron sa barangay.
Sir.
Sa barangay meron ito.
Ano ba ito? Sa ating ano?
Binigay lang po na pinagamit lang, sir, ng barangay.
Oh, pero sino nagbaman dito? Tropa natin.
Pero pa, sir.
Ba't wala tayo naka-duty ngayon?
Ah, nasa deployment po.
So, wala.
Sir, ng barangay.
Ano ba?
Gamit lang po ng barangay.
Paggamit ng barangay. Pero kaya nga, paggamit ng barangay, pero minimaintain nyo ito. Hindi kayo nag-ano. Ilan ang tropa naka, naka-assign dito?
Bali, apat po.
Apat. Yung, yung nag-F T P kasama.
Yes, sir. Uh, sir, uh, eight to five lang po yun, sir.
eight to five. Oh. Pero yung, yung tropa natin dito, oh, regular po.
Regular. Normal.
So, i- i-check nyo rin yung deployment kasi kahit apat yun, halimbawa, paano kung may pumunta dito na gustong magdulot ng problema, di ba? Dapat merong, merong pulis na nandito rin, ha?
Ay, uh, yes, sir, may, may, may naiwan naman po kasama ng mga barangay, sir. Pag uh, nakikipag-coordinate kami sa barangay para may kasama rin po.
Okay, lagi meron doon. So, ang, ang nakapost dito ngayon yung mga nag-F T P.
Ano yung Mga F T P. Oo. Sir, sir.
So, nasan yung apat na detail?
Ah, uh, papunta po doon sa Guado po, sir.
Saan? Saan? Laksan mo nga. Laksan mo.
Pa- Papunta po sa ano, sir, sa area po natin sa Guado po. Yung sa Sunugan.
Ah, dun sa activity na gagawin.
Opo, sir.
Sige, pero ito eight, ha?
Pansamantala lang naman, sir, yan.
Okay nga, pero dapat lagi meron, di ba?
Yes, sir. Opo.
Ito. So, ayos naman, malinis naman, pero meron pa mga dapat i-improve, no?
Yes, sir. Opo.
Ito kasi ang liit-liitan nito, napakadali man itong linisin. Pero punasan lang para madali i-maintain.
Yes, sir.
Isang patig duty lang yan eh, na linisin at i-maintain na lang. Pero basically, maayos naman, malinis. So, i-maintain lang na gano'n.
Yes, sir.
Pero laging may room for improvement. Yung na kung makita mo doon sa kabila, halika, ito hindi man ito sa inyo na.
Yes, sir.
So, akyatin nyo na. Ito di ba hanggang dito lang tayo, di ba? Ito hindi sa atin. Pero magpatig duty na rin kayo dito. Linisin nyo rin, ha?
Ito sir ang may-ari. Pero papalinis po sir.
Magpalinis mo na at uh, katabi mo na rin yan eh.
Opo, opo, sir. Yes, sir. Opo.
Di ba? Ito, ito, ito kasi, parang extension na rin ang opisina mo to. Linisin nyo lang din, ha? Pati duty dyan, na linisin din. Diyan kayo? Sige.
Yan yung ano.
Para, para mahawa na yung mga katabi mo na maglinis. Sabihin doon sa tropa yun, no?
Ano na ka? Saan ang ano? Punta natin.
Nasa na sir, dito sa Aguado.
So, sino dito naka... Ah, wala naman talaga palang... So, yung mismong P C P, itong, itong outpost, ganito ba lahat yung animo? Puro outpost lang?
Yes, sir, mga auto.
Mga outpost lahat. So, hindi siya P C P, ano? Mga outpost na lang.
Outpost lang din.
So, ilan? Ilan lahat?
Anim po, sir.
Ano yun? Ayos siya.
Malinis pero pwede pang ma-improve, ha? Saka idamay mo na yung kapitbahay, ha? Kasi parang sa inyo na rin yun eh. So, linisin nyo na.
Tama, trespassing kami dyan, sir.
Ang kulit mo, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Ang trespassing eh talaga. Sila kung ano yung trespassing nyo dyan.
Yes, sir.
Linisin mo na ito, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Outside yan eh. Shoulder yan.
Pepe. Sige, sige, ano na. Yan na. Sige, sige.